Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in the Senate investigation? Mister Chair, the oath has been administered.
Simulan po natin. Salamat, ma- umupo kayo. Balikan natin po yung, ah, hindi ko alam sa dami nyo kung saan ako magsisimula ngayon. Very, very juicy po lahat itong mga statements dito. But I thank the Bucor for providing us uh, transparently with the results of the Bucor investigation. Ang tanong po dito, meron po bang ginamit na salamin sa ilalim ng truck o wala? Una kong tatanungin si Michael Cataroja. May ginamit ba ang salamin sa iyo natatandaan? Paki, paki-open ng mic, ng microphone.
Wala po.
Walang ginamit na salamin.
Opo.
Paano man manasabing walang ginamit na salamin? Nagtatago ka dun sa, sa ka ba nakatingin?
Sa baba po.
Sa?
Sa sa lupa po.
Sa lupa, sa karsada.
Opo, kung meron po silang ginamit makikita po nila ako sa ilalim.
Hindi ko maintindihan. Kung may,
Kung meron po silang ginamit na salamin makikita po nila ako sa ilalim.
makikita ka. Gusto ko ipakita yung larawan na kuha ko sarili sa cellphone ko. Pakita natin. Technical. Ako na yung photographer dyan. Nung reenactment, kumuha ko ng larawan. Can we, ano, flash that? Yun. Pakila, can you enlarge? Pwedeng, hindi, pinaliit niyo pa. Ayun. Hindi yan, hindi yan. <clears throat> Yung una-una, yung naunang litrato. Tingnan mo, paki, una, balik natin doon. Balik natin doon, yung sa pinakita mo naka-side, <coughs> naka-side view siya. Oh, paano mo makik-, pa, yung una, yung una. Yung una, yan. Oh, saan ka nakatingin? Sa, sa karsada o sa taas? Ha? Yan ba yung baba o langit yung tinitingnan mo?
Nasa baba po yun.
Sa baba yan.
Opo.
Pakita, pakita yung pangalawang larawan. Next slide. Ano yung kinakapitan mo? Propeller?
Chassis po.
Ha?
Chassis.
Tra- ha?
Chassis.
Chassis, hindi mainit.
Hindi po.
Uh, pero nung lumabas ka sa truck, sabi mo, ang sakit ng likod mo, tapos ang init. Di ba?
Hindi tumama po sa bakal yung likod ko, eh.
Okay lang yung bakal, hindi nainit.
Hindi po.
Oh, kahit walang gloves.
Opo.
Okay. Pangatlong larawan.
Ito na yung kuha ko ng litrato eh. Ayan. Hindi, hindi ako kumuha niyan. Isa pa, yung isa. Yan, ako yung kumuha nito. Ito yung gamit yung salamin, under chassis mirror, kitang-kita pag naka-orange.
Opo.
So walang, walang, walang ginamit na salamin.
Wala po.
Pinaninindigan mo yon.
Opo.
Pero yung mga dati may ginagamit.
Di ko po alam.
Ah, hindi mo alam.
Opo.
Okay, malalaman natin mamaya yan.